Unang Mga Kronika, Kabanata dalawa. Ito ang mga anak ni Israel, si Ruben, si Simeon, si Levi, at si Juda, at si Isakar, at si Zabulon, si Dan, si Jose, at si Benjamin, si Neptali, si Gad, at si Aser. Ang mga anak ni Juda, si Er, at si Onan, at si Sela, na siyang tatlong ipinanganak sa kanya ng anak na babae ni Sua, na Cananea, at si Er, na panganay ni Juda, ay masama sa paningin ng Panginoon, at pinatay niya siya. At ipinanganak sa kanya si Tamar, na kanyang manugang na babae, si Pares at si Sara. Lahat na anak ni Juda ay lima. Ang mga anak ni Pares, si Hezron at si Hamul. At ang mga anak ni Sara, si Simri at si Etan, at si Heman, at si Kalkul, at si Darda. Lima silang lahat. At ang mga anak ni Karmi, si Akar, na mambabagabag ng Israel, na gumawa ng pagsalangsang sa itinalagang bagay. At ang mga anak ni Etan, si Asaraya. Ang mga anak naman ni Hezron, na mga ipinanganak sa kanya, si Jeramiel at si Ram, at si Kelubay. At naging anak ni Ram si Aminadab, at naging anak ni Aminadab si Nahason, na prinsipe ng mga anak ng Huda. At naging anak ni Nahason si Salma, at naging anak ni Salma si Booz, at naging anak ni Booz si Obed, at naging anak ni Obed si Isay, at naging anak ni Isay ang kanyang panganay na si Eliab, at si Aminadab ang ikalawa, at si Sima ang ikatlo, si Natanael ang ikaapat, si Roday ang ikalima, si Osem ang ikaanim, si David ang ikapito, at ang kanilang mga kapatid na babae, si Sarbaya at si Abigail. At ang mga naging anak ni Sarbaya, si Abisai at si Joab, at si Asael, tatlo. At ipinanganak ni Abigail si Amasa. At ang ama ni Amasa ay si Heter na Ismaelita. At nagkaanak si Caleb na anak ni Hezron kay Asuba na asawa niya, at kay Heriot. At ang mga ito ang kanyang mga anak, si Heser, at si Sobad, at si Ardon. At namatay si Asuba, at nag-asawa si Caleb kay Eprata, na siyang nanganak kay Hur sa kanya. At naging anak ni Hur si Yuri, at naging anak ni Yuri si Bezaleel. At pagkatapos ay sumiping si Hezron sa anak na babae ni Makir na ama ni Galaad, na siya niyang naging asawa. Nang siya'y may anim na pung taong gulang, at ipinanganak niya si Segub sa kanya, at naging anak ni Segub si Jair, na nagkaroon ng dalawamput tatlong bayan sa lupain ng Galaad. At sinakop ni Hesur at ni Aram ang mga bayan ni Jair sa kanila, pati ng Kenat at ang mga nayon niyaon, sa makatwid bagay anim na pung bayan. Lahat ng ito'y mga anak ni Makir na ama ni Galaad. At pagkamatay ni Hezron sa Caleb Eprata ay ipinanganak na ni Abaya na asawa ni Hezron sa kanya si Asur na ama ni Tekoa. At ang mga anak ni Jeramiel na panganay ni Hezron ay si Ram ang panganay, at si Buna, at si Orem, at si Osem, si Akia, at si Jeramiel ay nag-asawa ng iba, na ang pangalan ay Atara. Siya ang ina ni Onam. At ang mga anak ni Ram na panganay ni Jeramiel ay si Maas, at si Hamin, at si Akar. At ang mga anak ni Onam ay si Samay, at si Hada. At ang mga anak ni Samay, si Nadab, at si Abisur. At ang pangalan ng asawa ni Abisur ay si Abihail. At ipinanganak niya sa kanya si Aban, at si Molib. At ang mga anak ni Nadab, si Seled, at si Abhaim. Ngunit si Seled ay namatay na walang anak. At ang mga anak ni Abhaim, si Isi, At ang mga anak ni Isi, si Sesan. At ang mga anak ni Sesan, si Alay. At ang mga anak ni Hada, na kapatid ni Samay, si Heter, at si Jonathan. At si Heter ay namatay na walang anak. At ang mga anak ni Jonathan, si Pelet at si Sasa. Ito ang mga anak ni Jeramiil. Si Sesan nga ay hindi nagkaanak na mga lalaki, kundi mga babae. At si Sesan ay may isang alipin na taga-Ehipto, na ang pangalan ay Harha. At pinapag-asawa ni Sesan ang kanyang anak na babae kay Harha na kanyang alipin, at ipinanganak niya si Atay sa kanya. At naging anak ni Atay si Nathan, at naging anak ni Nathan si Sabad, at naging anak ni Sabad si Eplal, at naging anak ni Eplal si Obed, at naging anak ni Obed si Jehu, at naging anak ni Jehu
Si Azarias.
at naging anak si Heles, at naging anak ni Heles si Elasa, at naging anak ni Elasa si Sismai, at naging anak ni Sismai si Salum, at naging anak ni Salum
Ni Azarias. Si Hekamaya.
At naging anak ni
Ni Hekamaya si Elisama.
At ang mga anak ni Caleb na kapatid ni Jeramiil ay si Mesa na kanyang panganay, na siyang ama ni Sip, at ang mga anak ni Maresa na ama ni Hebron, at ang mga anak ni Hebron, si Kore, at si Tapua, at si Resem, at si Sema. At naging anak ni Sema si Raham, na ama ni Horkaam. At naging anak ni Resem si Samay. At ang anak ni Samay ay si Maon. At si Maon ay ama ni Betsur. At ipinanganak ni Epa, na babae ni Caleb, si Haran, at si Mosa, at si Gases. At naging anak ni Haran si Gases. At ang mga anak ni Hoday, si Regem, at si Hotam, at si Hesan, at si Pelet, at si Epa, at si Saap. Ipinanganak ni Maaka, na babae ni Caleb, si Sebet, at si Tirana. Ipinanganak din niya si Saap na ama ni Madmana, si Seba na ama ni Macbena, at ang ama ni Hiba, at ang anak na babae ni Caleb ay si Aka. Ito ang mga naging anak ni Caleb, na anak ni Hur, na panganay ni Eprata, si Sobal, na ama ni Kiryat Yarim, si Salma, na ama ni Bethlehem, si Harep, na ama ni Gethader, at si Sobal, na ama ni Kiryat Yarim, ay nagkaanak, si Haroe, na kalahati ng mga Manahihita, at ang mga angkan ni Kiryat Yarim, ang mga Etreo, at ang mga Puteo, at ang mga Samateo, at ang mga Misraiteo na mula sa kanila, ang mga Suratita at ang mga Estaulita, ang mga anak ni Salma, ang Bethlehem, at ang mga Netopatita, ang Atrot Bet Joab, at ang kalahati ng mga Manahetita, ang mga Suraita, at ang mga angkan ng mga kalihim na nagsisitahan sa Habis, ang mga Tirateo, ang mga Simateo, at ang mga Sakuteo. Ito ang mga Kineo na nagsipagmula kay Hamat, na ama ng sambahayan ni Rekab.